Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, alias Cecile ng Komiteng Rehiyon Gitnang Luzon, arestado sa Pampanga. Bagyong Tino naglandfall sa Southern Leyte, patuloy na hinahagupit ang Visayas at Mindanao. Alex Eala pasok na sa top 50 ng WTA rankings.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng Joint Task Group JTG 7-2 ang isang miyembro ng dismantled Komiteng Rehiyon Gitnang Luzon o KRGL sa Law Enforcement Support Operation sa Barangay Tabun, Mabalacat City, Pampanga noong November 1, 2025. Kinilala ang suspect bilang si Marlene Espiritu alias Cecile, dating kalihim ng Komiteng Larangang Guerilla Tarzan na may limang aktibong warrants of arrest. Siya ay dinala sa Camp Crame para sa dokumentasyon at disposisyon. Ang operasyon ay pinangunahan ng JTG 7-2 sa pamumuno ni Brigadier General Eugenio Osias IV, katuwang ang mga unit mula sa Philippine Army, CIDG NCR at Mabalacat City Police. Ayon kay Osias, ang tagumpay ay patunay ng matatag na ugnayan ng militar at pulisya sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa gitnang Luzon. Tumama na sa kalupaan ang mata ng Bagyong Tino ngayong araw, November 4. Una itong naglandfall sa Silago, Southern Leyte alas 12 ng madaling araw at kasalukuyang humahagupit sa malaking bahagi ng Visayas, dala ang hanging aabot sa 50 kilometers per hour at pagbugsong aabot sa 205 kilometers per hour at kumikilos sa bilis na 25 kilometers pakanluran. Mula sa Camotes Islands ay kasalukuyang tumatawid ang mata ng bagyo sa Cebu at makalipas ang ilang oras ay inaasahang lalabas ito sa karagatan sa kanluran ng Panay Island sa katatahak pahilagang bahagi ng Palawan hanggang sa lumabas ito sa West Philippine Sea o WPS bukas, November 5. Nakataas pa rin ang signal number 4 sa maraming lugar sa Visayas. Samantala, binabantayan din ng PAGASA ang isang low pressure area o LPA na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Malaki ang tiyansa nito na maging bagyo sa susunod na 24 oras. Opisyal nang nakapasok sa top 50 singles rankings ng Women's Tennis Association o WTA ang Filipina tennis star na si Alex Eala sa pagtatapos ng kanyang 2025 season. Mula sa number 51 noong nakaraang linggo, nakakuha ng sapat na puntos si Eala sa una nitong laro sa WTA 250 Hong Kong Open, dahilan para umakyat siya ng isang baitang sa world rankings. Malaking milestone din ito para kay Eala na nagsimula ang taon sa world number 138. Kabilang sa kanyang mga tagumpay ngayong taon ay ang semifinals finish sa Miami Open noong Marso nang talunin nito ang ilang Grand Slam champion, finals appearance sa Lexus Eastbourne Open noong Hulyo at kauna-unahang singles title nito sa Guadalajara Open nitong Setyembre.
Ngayong tapos na ang kanyang pro season, inaasahang maglalaro si Eala para sa Philippine team sa 33rd Southeast Asian Games sa Thailand sa susunod na buwan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.